Mabait na kandidato, matulungin, tumutugon sa mga pangangailangan ng mas mababang mamamayan.
Yung may responsibilidad sa mamamayang Pilipino, lalo na ng pagdating ho dun sa mga katulad kong isang senior citizens na hindi nabibigyan ng priority, lalo na yung sinasabi nila na pagdating mo ng edad na ganito, tatanggap ka ng ganon, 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 ganito.
Sa pagbabago naman yung kailangan, yung pagtulungan sa mga mahihirap para yung mga may mga sakit, mabigyan ng lunas.
Sa ospital po, nagkakaubusan sa mga kama, kagaya minsan dalawa na sa isang kama, tatlo. Hindi din po natututukan ng maayos. Karamihan po nasa emergency room lang kasi kulang nga daw po sa mga higaan.
Pag sinabing Marikina, malalaman natin baha. So gusto po namin ma-address talaga yung issue sa baha kasi yung mga tao po na malapit sa ilog is talagang kawawa. Kasi kapag ka bumabagyo po talaga, lagi silang natatamaan nung sakuna.
Ang gusto ko lang, pag nangako, tuparin. Hindi kagaya ng ibang kandidato na nangangako pero napapako.
Eh, isa lang naman ang punto niyan. Gusto nilang maglingkod sa bayan. O, eh, pakita nila ang tunay ng paglilingkod nila sa bayan na walang iringan.